Tuloy po tayo sa ating pagbibigay ng public service para po sa mga kababayan natin na makapag-ingat na meron pong humingi ng tulong sa amin na isang pamilya po ng isang OFW na ngayon po ay nakakulong daw sa Saudi Arabia. Okay, so ito po ang medyo ano dito, no? Ito po ay warning po sa marami nating kababayan kasi ang kaso po ng OFW na ikinulong ay dahil daw sa pagiging gay, pagiging bakla. So ito po ay warning po sa mga iba pa nating mga kababayan na meron po mga ganitong klaseng mga ginagawa na titignan niyo kung gaano kahigpit po ang bansa, kahit sabihin natin na lumuluwag po sila. Pero yung pong mga ibang bagay na hindi po katanggap-tanggap sa Muslim country, dapat po respeto po natin yon. So we will do this live para po maging aware ng iba, and at the same time we will see kung we will check paano natin matutulungan tong si kabayan para sa kapatid po niya na ngayon po ay nakakulong sa Saudi Arabia. So ang kausap po natin ay kapatid po ng isang OFW. Okay? Kapatid po siya ng isang OFW na ang OFW po ay nakakulong po ngayon sa Saudi Arabia. Okay? So nakakalungkot po ito, ha. Hindi po maganda itong nangyayari po na ito dahil lang po sa ganitong mga bagay na hindi sa meron tayong mga kababayan na hindi po nila alintana yung pong mga batas at kultura ng bansang kinaroroonan po nila. So yan po ang nais ko pong ipaalam sa inyo. Sir, magandang hapon po, sir. Magandang hapon.
Opo, magandang hapon po, sir.
Okay. Sir, sino po yung inilapit ninyo sa akin?
Bali po yung kapatid po namin na nakakulong po sa Saudi. Bali, ang kaso niya po is yung kabaklaan daw po.
Kabaklaan or pagiging gay niya.
Opo.
Okay.
Opo.
Aware naman ang bansa, ang Saudi, na may marami talaga maraming mga gay or ano na, kahit naman sa ang lipunan niya meron mga less third sex po.
Opo, tapos
Kaya bakit po siya hinuli?
Ebidensya po.
Ha?
Ang ebidensya po na nakuha sa kanya, yung sa cellphone niya po na nakapang babae, doon po yung binasihan nila ng mga pulis po doon.
So nahuli, hinuli siya base doon sa nakita nila sa cellphone na si kapatid mo ay nakadamit ng babae.
Tapos sabi po nila na nagpalit daw Ng anyong babae yung kapatid po namin.
Nagpalit ng anyong babae. Kaya siya hinuli. Kailan nangyari po
Opo, kasi doon po nila tinignan yung cellphone. Opo.
Paano siya nahuli? Paano siya nakuha yung cellphone sa kanya?
Sir, paano po nakuha yung cellphone sa kanya?
Namin alam kasi, ang bali yung kapatid ko po sa Manila, siya naman po ang lumalakad sa OWWA. Tapos sabi naman daw po ng OWWA na hindi na raw po nila hawak yung sa kaso ng kapatid namin.
Dahil nga sa criminal case yon, hindi sa labor case. Sa DMW na po yan. Okay. Sa ganito, sir, paano po nangyari kung hindi niyo po kabisado? Meron po ka idea bakit nagkaroon ng pagkakataon na makuha ang cellphone niya?
Yun din po ang hindi namin alam kasi pagkatapos po sa trabaho niya, nagsa-sideline po kasi siya.
Anong sideline po niya kung okay lang po malaman?
Nagmamassage po sila doon, nagmamassage po.
Nagmamassage siya. Nako, hindi kaya na may nagtip dito sa kanya. May nagtip sa kanya dito, doon.
Ayun po, siguro po kasi parang may kakilala siya na taga Laguna po na ilang beses na rin po kasi siya ninanakawan ng pera.
Okay.
Mga may Pilipino din po, Pilipino din po kumukuha.
So anong kinalaman noon at nahuli siya? Yun ba nag-tip?
Hindi, parang yun po, hindi ko po sigurado pero may nag-tip po.
Nako, galit-galit yan, kaya ganoon.
Pilipino daw po ang yung pagkakaalam ko po, Pilipino taga Laguna.
Pilipino taga Laguna.
Kasi May friend po kami doon na Pilipina po na doon siya nangungupahan.
Okay.
Tapos nalaman na lang namin na nakakulong po siya. Yun po yung nag-aasikaso doon yung babae na friend namin. Siya yung nagsasabi sa amin nakakulong na, na kailangan after 1 month magawa ng paraan kasi kung hindi daw po ano, years siyang makukulong. Tapos May abogado naman daw po dati doon na kailangan po ng translator.
Bakit? Okay.
Hindi rin po dumating yung abogado niya doon.
Okay.
Tapos nababa na po yung kaso. Ay, kumbaga, na ano na po siya ng kaso na ano po, kumuha ano yung kabaklaan nga po yung gay, pagiging gay po.
So ilang taon ng kulong?
4 years daw po makukulong.
4 years makukulong nang dahil sa pagiging gay niya.
Opo. Opo, 4 years po.
Anak ng ano ba yun?
Yung bali medicine po, eh, pero yun po yung ano, yung kaso niya daw po.
Mabigay. So okay, ganito. Yung kapatid mong lalaki na nasa Manila, kasi nasa Manila o ngayon, pwede ko ba siya makausap para masamahan ko siya sa DMW para at least eh, ma-address yung kanyang problema ninyo?
Sabihin mo sa kanya, i-message ako, gumawa ka, mag-create ka ng chat room separately para makausap ko yung... Pero sir ha, you have to understand na criminal case po ito. So talagang papasok po, hindi ito masasakop ng OWWA dahil ang OWWA welfare po regarding po sa trabaho, ang kaso-kaso, ang kapatid mo po ay may problema po sa criminal case po dahil po sa, sabi mo nga po, pagiging gay niya, kaya po siya nahuli at ngayon po ay nakakulong. Pwede po ba malaman saan po sa Saudi to? Sa Riyadh, Al-Khobar, Jeddah?
Al-Khobar po, Al-Khobar po siya nakakulong ngayon.
Al-Khobar.
Nilipat na po siya.
Nilipat na siya. So parang meron tong homosexual to na ano, ay hindi, sexual, ano, parang Parang ano may parang prostitution ata.
Ayun po, homosexual po.
Ewan ko, hindi ko rin masasagot eh, dahil sa ang sabi mo nga sa akin sa pagiging gay niya, kasi wala naman pong kinukulong ng dahil lang sa pagiging gay unless kung meron po siyang act na ginawa na magpapatunay na siya na merong gagang ginawang illegal. Pero yung sinabi mo na nakita sa mga cellphone niya na nakadamit pang babae siya, mukha nakabihis pang babae siya, pwede rin siguro nilang i ano yon. Ako, grabe.
Opo, kasi ang yun po yung naging kaso nila, yung kaso ng kapatid ko na nang nagpalit daw po ng kaanyuan.
Nagpalit ng kaanyuan. O, ayan.
Opo, kasi iba po yung nasa passport niya, iba po yung pangkatauhan niya ngayon sa mukha niya.
Nako. Ayan, sa mga nanonood po ng ating live, Diyos ko, yung mga member ng third sex po, itong ating mga, yung gay. Sir, we respect po ang inyong paramdaman, nararamdaman, ang inyong saloobin, ang inyong pagiging gay o pagiging member ng third sex. Pero sana po, ayan, nakita ninyo, mismong sa kapatid mismo ng OFW na yung mismong kapatid niya ay ikinulong dahil nga daw sa pagiging gay. So, mabigat-bigat po ito dahil nga po meron daw ebidensya na nakita na siya po ay nagpalit daw ng anyo. Ibang iba doon sa passport niya, doon sa ano. So, yan ang lagi ko sinasabi noon pa na irespeto po natin ang bansang kinaroroonan po natin sa ngayon dahil maigpit po sila sa ganyan. So, very sad po to hear this kind of problem na naman mula po sa pamilya, ang pamilya po na apektuhan. So, alam na po ng mother ninyo, sir?
Opo, ma'am. Ay, opo, sir. Alam na po. Alam na po namin lahat.
Kumusta naman po ang mother ninyo?
Okay naman po. Kaso nga lang, kapatid ko po sa Manila ang naglalakad po ng ano, nung para matulungan po kapatid namin.
Sige po, Sige po. I will do my best po. I-assist natin siya dito sa DMW para makausap po siya at mabigyan siya ng ano, kung ng tamang guide kung anong gagawin para masabihan po yung ating Officials o mga nagtatrabaho po sa MWO sa Al Khobar tungkol po sa sitwasyon po ng kapatid mo. So, nalulungkot po ako sa mga ganitong klase ng mga balita. At kailan po ho siya nakakulong?
Magti 3 months na po kasi inaano nga po na mapadali po yung ano, mabuhat po yung kaso ko daw po mag-ano po, Ramadan po ata.
Oo, magra-Ramadan na. Problema yan. Baka next month, ngayong pong buwan ng March po, papasok ng Ramadan. Malaking problema po yan pag hindi po, kasi magtatagal po ang proseso po niyan. Sana nga po hindi pa Ano po?
Ang sabi din po, Ang sabi din po nung friend namin na babae na nandoon, kung okay daw po, mga ipa-deport na lang po, ipa-deport na lang daw po siya.
Much better po. Kasi hindi naman mabigat para sa akin ha. Yung ganong kaso, pwede, baka pwede pang, baka, hindi naman siguro ganong kahigpit na dahil doon, 4 na taon siya kukulong. Wala naman po siguro ganun. But let us see kung paano po to maasikaso ng ating Migrant Workers Office, ng ating Department of Migrant Workers, kung paano po matutulungan yung iyong kapatid sa kanya pong naging problema. Kaya lang po, at katulad po ng binabanggit po namin sa inyo, yan po ang isang masakit po na katotohanan na mga iba pang nanonood po ngayon, na irespeto po natin yung batas po na kinaroroonan natin, lalo na po ang Saudi Arabia, kahit po maluwag na sila, still conservative country po yan, Muslim country po yan. Siyempre, may mga bagay-bagay po na dapat nating irespeto. Nakakalungkot, sir, kayo po ang naapektuhan sa nangyari po sa inyong kapatid na OFW. Ano po ba ang trabaho niya sa Saudi kung okay lang malaman?
Opo, massage po. Nagmamassage po ang trabaho niya doon.
Ah, masahista siya. Tapos nagpa-part-time pa rin siya ng massage after ng work niya.
Opo. Pa-part-time pa rin po siya after po ng work.
The problem is yung po nagsusuot siya ng damit at naglalagay siya ng mga damit pambabae na nakasuot ng babae.
Hindi po, nagsusuot na lang po siya ng damit pambabae pag nandoon na po sa bahay na nakauwi na siya.
Doon po sa cellphone. Kaso siniselfone niya. Pinopost niya, inano niya, sinisave niya cellphone.
Opo, Po, nakuha po yung cellphone, doon po nakita yung nagsusuot siya ng pambabae. Ang sabi nila nagpalit daw ng kaanyuan.
Problema nga yan. Okay, no offense meant po sa kapatid niyo, pero talagang masakit po dahil nga sa isipin niyo nang dahil sa pagiging gay niya, nahuhuli siya ng employee ng ano ng pulis. Pinakulong siya.
Pulis po.
At isa pang ano doon, yung gumagawa siya ng part-time. Na bawal din yun sa trabaho.
Opo, part-time po. Tapos may nagsumbong po siguro ng Pilipino din.
Ayun nga, nainggit.
Nainggit po.
Kaya nga, yun nga ang masakit nga doon. So, ayan po ha, magtanda po ang ating mga kababayan, mga OFW na nagtatrabaho sa massage parlor. Isa pong problema yan, yung pong mahuli po kayo nagpa-part-time din sa masahista. At ang isang masakit pa rito, nakitaan siya sa cellphone niya na suot babae niya na sabi nga raw pagpapalit ng anyo. Na so nakikita yung kanyang pagiging gay doon, kaya yun po ang isang mabigat po na problema. So maraming salamat po sa inyo, sir, sa inyong tiwala sa amin, and ako po ay nanulungkot sa ganitong mga sitwasyon. Kaya sa mga kapwa ko mga OFWs, yung mga nandiyan po sa abroad na may mga, lalo na po kayo po ay gay, okay? Or lesbian, sir, ma'am, nirerespeto po natin kung ang inyo ang ano man ang inyong damdamin kung kayo po ay nasa ganoong estado. Pero please, irespeto po natin yung bansang kinaroroonan natin. Okay? Iyan po ang isang masakit po. Hindi po maganda yan ganyan. Kaya, yun lang po ang nais kong iparating po sa inyo. Mag-ingat po kayo. Respeto lang po sa bansang kinaroroonan natin. Ito po si Ka Bong, ang isang at we'll do our best to help the family para may magkaroon naman ng representation dahil ang pamilya po ang naapektuhan sa ginagawa po ng mga kababayan nating OFW. Isang magandang hapon po sa inyo lahat. Magpahinga po kayo ngayong araw ng Biyernes. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.